Kuyang, oh. Saan siya? Ah, pumasok siya. Si Ateng, oh. Kaya ginagawa ni Ateng. Oh, may latik siya. Hmm. Ay, kumakain sila, oh. Wow. Ano kayang ulam? Mukhang sarap yung kinakain nila, ah. Hmm. Oh, seryoso si Ma. Seryoso, oh.
Mm?
Hmm. Yun. Ang ginagawa nito si Bossing. Hi. Oh. Uy. Almusal sila. Eh, yung kaya si Kuya. Aten. Uy. Mhm. Mm. Ganda eh. Mm.
Yon! Good morning mga idol. Kain tayo ng almusal. Tuluan ng kape. Kain tayo ng...
Sa'yo,
Ay, sige.
corned beef.
Good morning tayo. Good morning Asura North. Corned beef. Yan. Eh, yung asin ko. So, importante yung asin natin mga idol. Na kailangan yung asin. Hmm. Asin. Sa asin ni Lolo Jon. Ito. <clears throat> Ganda ng tanawin, no? Hmm? Kain tayo mga idol. Ito tayo mga idol. Kita ko lang. Ayan, oh. Oh. Yan. Oh. Kain tayo. Kamatimbuang eh. Opya. Yan.
Yun. Mga idol, yung aking asin, legendary ito. Abot pa ng Ilocos. <clears throat> Abot ng Batangas, Tagaytay. Ay, naparami. Good morning, good morning. Kain po tayo ng almusal. Ano to? Corned beef. Corned beef with egg. Yan. Wow. Mm.
Ulitin mo.
Ano ko?
Ulitin mo.
Masakit ang ngipin ko eh. Kurutin mo lang da. May part yan na bukado. Hmm. Mga hindi pa kumakain ngayon mga idol. Kain po tayo. Um. <clears throat> Mm. Mm. Sarap. Turuan ako kanina. Ang sarap pag may sarili kang kondo, ano. Wala kang problema sa tutuluyan pagka ganun eh. Tapos pagka kakain ka, pupunta ka na lang ng mall. Kaya swerte ng mga mayayaman. Mm. Mm. Pag ganyan-ganyan na lang, may sariling anong tawag dito, condo. Tapos, ah, mm.
Brian.
Thank you. Mm. <laughs> Sabi mo, oh, plastic ah. <laughs> Dito mga idol, pagka nandiyan ka taas at tingnan mo, kitang-kita mo ang buong Pampanga. Ayun, no? Kaya abot mo ng Bulacan. Kung may telescope ka, kitang-kita mo lahat. Abot hanggang Maynila. Kasi mataas eh. Abot tanaw. Kung matanlawin ka, kitang-kita mo. Hmm. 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 Ano? Bakit? Hindi na ako manok. Hmm. Hmm. Magaling nga ng ano. Double wall ang mga dingding nito. Puro mga plywood. Magaling. Matibay itong building na to. Mm. Mm.
Hmm. Lakas pa ng internet. Solve, mga idol. Oh. Thank you, Lord, mga idol. Thank you, Lord, sa isang masarap na pagkain. Para mga idol, bye-bye.